Ang sa akin, ah, hindi ka na, hindi ka naman namin mina, hindi ko naman siya minamahal, pero sabi, baka mas may ma, makagamit pa ng iyong talento sa ibang team.
Pare, tanong ko sa'yo, pwede mo ba sabihin na medyo bad decision going to San Miguel?
Oo, bad decision sa akin.
Sa'yo, sa'yo.
Ha? Kung, kung ang tingin mo yung career mo, ha?
Ikaw.
Pero hindi ko alam kung ano usapin doon sa ano eh. Baka mamaya yung nakuha naman niyang kontrata mataas eh.
So,
Tsaka, tsaka pare, di ba, nung araw, naalala ko nung araw, correct me if I'm wrong, may mga ano yan eh, may mga naka, minsan naka-stipulate pa sa contract yung playing time eh.
ah, correct. Eh, Samboy, suma, sumalangit ako, Samboy din.
Kay Samboy. O, di ba? Sana sa oh, dapat inilagay <laughs> para para na, na sure siya, di ba?
Naging debate yan ng mga coaches. thirty-five minutes. Ah, correct, correct.
Di, tutal naman eh nandito tayo sa negotiate sa table tayo, nagne-negotiate tayo eh. O, dito ang gusto ko sana sa ano ko, for example, si pare Alvin Teng na siguro he was representing uh, his son.
Ah.
O di dapat nasabi nila yung, yung lahat, di ba?
Ah, pare, good contract, nakakuha.
Nang pwede na sabihin.
Assuming good contract, limited playing time, or punta ka rin sa iba, more playing time, pero anong ano mo? Ikaw?
Well, at the, at the end of the day, pare, iba yung iba yung lumalakad ka after mo sa sa court, sa basketball court, lumalakad ka sa ano, sa kung saan man kasi public figure ka eh.
Ano?
Dami humahanga sa iyo eh, di ba? Eh mas maraming basher na ano eh. Oh, wala ka na, bangko ka na lang, di ba? Ngayon, depende naman sa contract.
Ayun, yun ang masakit, no?
Kung konting-konting diferensya, kunin mo na, di ba?
Ah, diferensya lang. Kumat, ah.
Pero kung malaki-malaki, eh, siguro de- decision nila yan kung ano.
Ah.
Pero ibig sabihin, sa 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 dami naman ng team sa pwedeng kumuha sa iyo, eh ay marami kang pwedeng pagpali, pagpilian na magiging parang win-win situation para sa iyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Medyo maganda-ganda yung contract at bibigyan ka ng magandang playing time. Yun eh, kasi importante-importante kasi napakabata na, bi, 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 bata pa nito, biro mo, siguro, nakita ko yan, thirty, thirty years old. So, nagpunta siya sa San Miguel last year, twenty twenty-three, so twenty-nine siya. Eh, peak ng career mo yun. Di ba, pare, ang player, ang kalakasan ng player, twenty-seven hanggang thirty-two.
Mm-hmm.
Yan ang ano no.
Ah, kalakasan yun.
Kaya, kaya, kaya titignan mo pare sa, sa points average, kunyari, yung career mo nagtapos, di ba?
Ah.
Tumataas ang score mo, biglang nagdidib na, uh, bababa na pag nagte thirty-three, thirty-four ka na, pero tumataas siya, twenty sa ano, mula simula hanggang pataas, hanggang thirty-two pa eh, hanggang pare, kung malakas-lakas ka pa eh, pataas pa rin yung mga yung averages mo eh.
Bumababa. Oh. Mm.
So sayang, sayang ito kasi he is at the peak of his career.
Ah.